Sa laban ng Administrasyong Duterte kontra iligal na droga, ilang drug addict at pusher na rin ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad. Maliban dito, makailang beses na ring sinalakay ng pinagsamang puwersa ng Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency ang mga hinihinalang shabu laboratory dito sa Pilipinas. Ngayong linggo lamang, niraid ng P D E A ang isang di umano'y shabu lab sa Meycauayan City, Isabela. Na-recover dito ang mga gamit at aparatos ng pagluto at manufacture ng shabu. Ang nasabing laboratory ay di umano'y pag-aari ng isang foreign national. Noong nakaraang buwan lamang, isang shabu lab rin ang nadiskubre sa may Arayat, Pampanga. Mismo ang Pangulong Rodrigo Duterte pa ang nag-inspeksyon sa nasabing pasilidad. At base sa investigasyon, hindi pa operational ang nasabing shabu laboratory. Ngunit sa tansya ng mga otoridad, may kapasidad itong mag-produce ng higit kumulang dalawang daang kilong shabu kada araw. Dalawang Chinese national naman na sina Anthony Reyes Cua at Jackie Lishi ang tinuturong operators ng nasabing pasilidad. Noong July eleven ng kasalukuyang taon, isang floating shabu laboratory naman ang nadiskubre ng mga otoridad sa may Subic Bay, Zambales. Na-recover sa nasabing laboratory ang mga kagamitan na pwedeng mag-produce ng twenty-five kilo ng shabu kada araw at kalahating kilo ng shabu na may halaga na two point two million pesos. Apat na Chinese national ang inaresto ng mga otoridad sa nasabing raid. Dalawang Taiwanese national naman ang naaresto sa may Las Piñas City noong Hulyo nang niraid ng P D E A ang isang pinaghinalaang shabu laboratory. Ang nasabing bahay ay ginagamit di umano para sa pagluluto, pag-imbak at pag-package ng shabu na ibinibenta sa marketa. Noong Mayo ng taong kasalukuyan, natagpuan sa isang residential village sa may Angeles City ang liquid shabu na may market value na one point two billion pesos. At bago umalis sa kanyang pwesto ang dating Pangulong Benigno Aquino the third, isang shabu laboratory ang sinalakay ng mga anti-drug enforcers sa may Santa Cruz, Manila. Nakumpiska sa nasabing raid ang mahigit kumulang sixty-four kilos ng shabu na nagkakahalaga ng three hundred twenty million pesos. Sa nasabing raid rin na aresto ang dating P D E A agent na si Colonel Ferdinand Marcelino. Kasama niya ang Chinese national na si Yan Yusho. At hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung totoo ang bali-balita na mayroong shabu laboratory sa loob mismo ng New Bilibid Prison kung saan malaya nakakapagbenta di umano ng iligal na droga ang mga tinaguriang drug lord sa ating bansa. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.